Pagkilala sa rhythm pattern gamit ang iba't ibang nota. Okay, ito po ay gawain 2, Music 5. Paano nalalaman ang beats ng measures? So, ito po yung measure na tinatawag natin. Ano po? Ito yung measure. So, meron tayong 3 measures. First measure, second, and third measures. Ito naman po yung tinatawag nating bar line. Okay. Ulitin natin yung tanong, ano? O, paano malalaman ang beats ng measure? So, ito na po yung mga measure natin. Meron tayong 3 measures. So, kada measures, meron tayong, may mga nota doon sa loob, sa pagitan ng bar lines. Ayan po. So, sa unang nota, ito po ay half note. Ang bilang o yung beats kumpas ng half note ay 2. So, merong dalawang kumpas. Quarter or dotted quarter note, mayroong 1 and 1/2. Bakit naging 1 and 1/2? Kasi si quarter note po ay may bilang na 1. Pag may dot, kung ano yung kalahati ng value ng nota na kasama ng dot, yun yung ma-add natin. Kaya, 1 and 1/2. Ito naman ay si 8 note. Si 8 note ay mayroong 1/2. So, 1 and 1/2 plus 1/2, mayroon ulit tayong 2 beats. Okay. Susunod naman, third measure, quarter note, 1 beat. Okay, so 8 note, dalawang 8 note to, 1/2 and 1/2. Pag pinag-plus is 1. Okay? So, 1 plus 1 is equal to 2. So, ibig sabihin, itong first question sa gawain 2 po ay mayroong dalawahan. Dalawahang kumpas. Okay. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa, kilalanin ang mga rhythmic patterns. Bilang isa, mayroong dalawahan. Bilang dalawa, mayroong tatluhan. Bilang tatlo, mayroong apatan. Panghuli, pang-apat, mayroong dalawahan.